Saan saan na kami nagpupunta <laughs> mga kamote. Yan.
This is beach.
Uh, Q stay. Ah, ito yung mga kan eh. Saan kaya mapupunta yung Panda Chinese Temple? Ah, kamote. Maraming restaurant siguro dito. Ah, ito yung luxury vacation home rentals. Man. Ito pala dito pala yun. Oo.
Beach.
Oh, may beach din sila dito. Oh. Yan, oh. May beach pala dito mga kamote. Ngayon, maghahanap kami yung panapin namin yung Panda Panda Chinese, ay Panda Grill. Mga kamote. Ayo. Kailangan mag-ihaw-ihaw. Manaamoy ko na oh. Oh. Ayan. <laughs> Dito yata oh. Serenata Draft Beer. Hindi, hindi dito. Pharmacy Aston. Mga pa, mga kamote. Makikita pa natin ang sunset. <laughs> May sunset pa. Dito may pharmacy pa dito. Aster, eh Aston pa. Mga kamote. May sakit kayo. Meron dito. Kaya ito, malapit na ang pharmacy oh. Nakikita ko na. Naamoy ko kanina yung kana. Yan, mamaya na lang mga kamote. Part two. Sa paghahanap. May beach dito. Beach, ayan oh. Beach lahat yan mga kamote. Dito kami sa island ng Marjan. <laughs> Marjan. Baka dito na yun. Yan, sunset na mga kamote, no? Yee! Wala dito. <laughs> Yung hinahanap namin, Super Breeze.
Super.
Meron pa dyan, yun.
B, nakalagay B. Baka sa loob yun.
Baka sa loob, baka sa ibabaw. Yeah.
Kaya sa loob.
Ay, mga kamote, napakakalma, oh. Parang nasa San Carlos ka lang. <laughs> Shout out, paring Teban. Yan. Boss Teban. Yan. Hanapin natin.
Tayo dito.
Ah.
Huwag mo nang ibuka.
Yan, mga kamote. Ito nga, nandito na, yan oh. Sarado na yata. Sarado. Yan mga kamote, sarado. Saglit lang. <laughs> Yan mga kamote, Panda, Panda Grill House. Yan, <laughs> akala ko sarado kanina, wala giya. Pero ang ganda dito mga kamote, tignan nyo.
Walang tao. Yan, kami lang. Tapos, nasa harap siya ng beach. Yan. Dagat. Dagat ng Ras Al Khaimah yan, mga kamote. Yan. Yan o. Paikutan. Tahimik siya. Yan o. Tapos kami lang kakain. <laughs> Pero, tignan natin kasi grilled eh. I-grill nila. Parang nag-barbecue ka na rin sa Pilipinas. Tapos meron na rin inumin, mga kamote. Yung mga parental guidance na, pang parental agua de pataranta, mga kamote yan. So mamaya na lang ulit. Picturean ko na lang yung mga ano, video ko na lang ng highlights yung mga pagkain namin mamaya. Tingnan natin. See you in a bit.
Game.
Bagong luto yung ano mga ano yung, yung pan kanina.
Ikaw ko para ano, kasama yung sunset.
Tingnan natin kung anong lasa. Chili sauce. Chili sauce.
Sarap. Yan na
Okay.
Tama nga ano na po. <laughs>
Okay.
Okay lang.
Where's the Wagyu? Saan ba yung Wagyu? Ito siguro yung Wagyu. Ito, ito. Yung Wagyu, mga kamote. Chili sauce. Mm-hmm.
Malasa?
Oh. Ito mga kamote. Octopus. Chicken bit pa to. Ah, mainit pa. Mm. Mm. Lambot. Mm.
Ayos.
Sarap?
Lambot siya. Yan, mga kamote. Sunset na sa aming kina... Asan yung sunset?
Hindi makita.
Wala na. Yan. <laughs> Yan, mga kamote. Tapos na naman ang aming uh, kainan na may pulutan. <laughs> Mga kamote, ano? Mamili na lang kayo kung saan nyo gusto yan. Ayan, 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 ayan. Iniinom ko, yan. All time favorite. <laughs> Salamat mga kamote sa panonood. See you in a bit.
See
Yan mga kamote, tapos na kaming magpalanit. Yan. May takeaway pa si Miss Kamote. Sharon? Ayan.
Wow. Ako na naman.
<laughs> Balutin. <laughs>
Balo.
Yan, tignan mo yung ano, yung place na yun. Oh. Ganda ng, ay, hindi nakita.
Share ko.
Parang kwan. Yung may, kwan, may kulay-kulay, oh, ginagawa. Ay, hindi niya kaya, hindi niya kaya maapir. Ilaw.
Kabila.
Yan, mga kamote. Pero itong place na to, parang hindi pag ano, fully developed kasi mga lang. Okay na rin. May mga beach na rin yung kailangan mo, maligo sa dagat. Meron na rin. Tapos, meron siyang yung open space ng Toma, nandun na rin sa baba. Eh, yun. Maganda kasi may beach na rin. Restaurant, may ihaw-ihaw. Parang sa Pilipinas. Yan. Yeah, maraming salamat sa panonood ulit, mga kamote. See you in a bit.
Bilang mo na nga kaya ako sa Marita.